Hello mga kawaki, mga kalinda, mga kaedit, mga kabisnes. Magandang araw, magandang gabi, magandang hapon. Saan man po kayo panig ng daigdig. Ayan. So ngayon ay magre-repack po tayo ng ating mga mga goods, ano, mga halo-halo na po ito. Papadala po natin doon sa Negros, mga kawaki, yung mga alam nyo naman na uh, papanood nyo na siguro doon sa mga nauna nating mga video, lalo na yung mga na-upload doon sa kay Ma'am Erlinda Official Vlog, ano, may mga tinutulungan po tayo doon, mga bata, mga matatanda, ay papadalhan po natin ng uh, package, no? Kasi nga, yung kagaya ng mga sinabi ko sa inyo nung una na yung mga pinadala sa amin dito ni Ma'am Edita Mix Vlog at saka ni Ma'am Erlinda Official Vlog na hindi naman na gagamit namin dito. Kumbaga, uh, malaki naman, kasukat naman, pwede ko naman gamitin, pwede naman gamitin ng mga bata, no? Kaya lang, uh, dami naman. So, ang gagawin natin doon ay padala natin doon para mapakinabangan din po nila doon. Ano, saka yung iba naman, yung mga uh, hindi na rin nagagamit na nila ni Janjan, ni Prince, ni Mark, at saka ni Nole, padala na rin po natin doon para mayroon din po silang uh, magagamit doon, yung mga bata doon, lalo na yung mga estudyante pa, no, mga kawaki. So ayan, uh, sundan nyo at magre-repack na po tayo. Huwag po kayong aalis, mga kawaki, mga kalinda.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Pira.
Sila sa eskwelahan. Pero ito, paano ito, bago po ito. Ito ay sapatos ni Jan Jan, no? Ni Master Jan. Ito naman, uh, kay Jan Jan din yata ito. Kay Mac Mac, kay Mark. Ayan. Tapos may mga kwan tayo. Ito, marami kasing medyas na pinadala noon si Ma'am Erlinda, no? So, tama-tama to kasi ito ay pambata. Marami-raming medyas to. Magagamit nila sa eskwelahan. Ayan, no? Ayan. Saka, ito, yung isang cellphone na galing kay Ma'am Edita Mix Vlog. Papadala na rin po natin doon. Ayan. Saka, siyempre, kailangan din nila magpaputi ng ipin doon. Padala din natin sila ng toothpaste. Ayan. Tapos yung mga sando na kagaya ng mga nasuot namin, marami kasi yon yung talagang pinadala ni Ma'am Erlinda. So, mahigit ko yan eh. Mga isang dosena yata itong ganitong klaseng mga sando. Ipapadala na rin natin sa kanila yung iba. Hindi naman nagagamit dito. Ayan o.
Yan. Marami po ito eh. Hmm. Tamang-tama to sa kanila ni uh, anak ni Marlon. Ayan. Oh, may mga etiketa to. Katunayan na talagang hindi pa yan nagamit. Marami nga kasi yan. Eh, alam nyo naman tayo. Hindi naman natin yan na maisuot ng sabay-sabay. Kaya i papadala na lang po natin sa kanila, mga kawaki. No? Ito, mga damit ng pangbata. Galing pa po ito kay Ma'am Erlinda. Ayan o. Terno-terno din ito eh. Oh, may mga tag price pa nga eh. Oh. Ayan. Kumbaga, marami rin ito. Tama-tama to sa pambata. Marami kasing bata doon. Bahala na sila doon. Basta ibalot din natin yan. Ayan. Ito, mga damit. Ayan o, gaganda, mga bago yan. Mga kawaki, mga kalinda, at mga kabisnes. Ah, ano ba ito? Oh, mga short fly ito pang bata, oh. Hmm. Hindi naman na magkasya kay Noli yan. Kaya padala natin. Tapos yung mga damit na pang para ito kay Linlin, no? Tamang-tama ito. Hmm. Tatak nito. Wonder Nation Design. Ayan. Hindi ko matandaan kung kay Ma'am Erlinda ba ito galing o kay Ma'am Edita. Ayan. Ayan. Marami ito eh. May mga, ito, ano ba ito? Oh. Ayan. So ayan, basta nakita nyo, yun ang ilalagay natin dito sa karton mamaya, mga ka-waki, ano. Kung ano yung magkakasyalan dito, eh mahal din, yan ang ilalagay natin. Mahal din naman kasi ang, kwan, ang bayad sa magpapadala doon from Maynila to Negros. Mahal din. Oo. Saka tinitimbang din, Prince Mix Vlog. Oo nga pala, magpapadala din tayo doon ng mga salamin. Kasi nung umuwi tayo doon sa Negros, maraming nag-request na bigyan natin sila ng salamin. Pero naubusan tayo noon. Kaya ito, magpapadala din tayo doon ito. Marami pa naman to eh. Oh. Oh. Ayan. Mga salamin po yan. Salamin sa mata. Reading glass. Mga kawaki at saka mga ka-linda. So, ayan.
Ay!
Tira.
So yun mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit. Nandito po tayo ngayon sa J N T. Yung papadalhan natin. Ayan. J N T Express. Ayan. Kasi nga magpapadala tayo ng package doon sa Negros, doon kay Apin T V Mix Vlog. So, nandun na sa loob yung items namin na papadala nga doon sa Negros. Medyo mahal din pala kasi abot din ng almost uh, one thousand five hundred yung halaga from Manila to Hinigaran, Negros Occidental. So ayan o, oh, alip, punta natin dito yung aming padala. Ito yung aming uh, tawag dito sa'yo, boss.
Para sir.
Ah, ito yung aming uh, partial uh, officer dito. Ang gwapo. Oh, <laughs> hindi. Siya na nga yung manager, siya pa yung repacker. Kanya na lahat. Grabe, sipag. Oo, oh, malupit. Ito lang, ganito kalaki, oh. Mga nasa ilang kilos to kanina?
Parang fourteen po.
Eh, hindi, nasa seventeen, nasa seventeen kilos.
seventeen, seventeen.
Ito po yung, ito yung balikbayan box na to. Ito rin yung uh, nilagyan nung padala sa amin ni Ma'am Edita. Nung nagpadala uh, siya ng uh, balikbayan box sa amin noon. Nung, yung galing sa Dubai. Shout out po kay Ma'am Edita Mix Vlog. Kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Shout out po sa inyo, ano. So, ayan. Uh, padala natin. Ito yung mga mga pinadala nyo rin sa amin na mga hindi namin magagamit. So, kaysa sa ma-stock lang sa bahay, uh, minabuti na namin na ipadala na lang doon sa Negros para mapakinabangan ng mga bata doon. Ayan, magbabayad ako rito. Ito, boss. Ayan. So, ayan, binayaran na natin, mga kawaki. Halo-halo na po ito. Damit, sapatos, ah, uh, ano pa ba yan dyan? Malalaman din naman natin yan pagka na, kuha na doon. Kapag ka na karating na doon. Mga ilang araw to, sir?
Mindanao po sir, no?
Ha?
Mindanao po ng Mindanao.
Hindi, sa Negros yan.
Visayas. Uh, five to seven po ang standard, pero minsan four days po dumadating.
Oh. Ayun. So, five to seven. O kaya minsan daw, siguro, pag maganda yung panahon, uh, mga four days lang, uh, nandyan na sila. Ano? At, uh, ayan, matutuwa siguro mga bata yan. Hindi namin na ipadala lahat kasi kung lahat ng mga yon ipapadala, napakalaking box ng ganyan palang kailangan, mahal din pala yung bayad. Mga kalinda, mga kaidit. Oo. Kasi sa kanila doon, galing sa California, mga nasa five thousand pesos papunta dito sa atin na uh, brother. Oo. Pero mas malaki namang box yun, mga ganong kalaki. Oh. Ayan, oh.
Yan. Malaki yan. Eh. Parang ganito yung kalaki. Oh, ang binabayaran daw nila doon, mga nasa five thousand. Ha?
May thirty pesos po kayo.
thirty?
Para sa lang kayo six hundred.
Kasi, ay, ito.
Ano, okay na po yan.
Oh, ito, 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 ito. Oh.
Thank you.
thirty. Yan.
Tapos ito po. Ang sukli niya po ay five seventy. Tapos, since nagbigay po kayo ng thirty, six hundred po. one, two, three, four, five, six hundred.
Ayan. Thank you, ha.
Pwede niyo na po picture pagtapos. Salamat.
Mm. Ah, picturean. So, yan, mga ka-Linda, mga ka-edit, ano? Bayaran na natin. Bilib ako rito sa <laughs> manager, repacker, sa kanya na lahat. Solo flight yan, dami niyang kinakano. Nung nag-inquire ako rito nung nakaraang araw, ang dami niya rin customer. Oh, galing nga. Ang pangalan mo, boss?
Carlo na lang po.
Si Boss Carlo. Ayan.
Salamat po.
Yung tawag ko sa kanya, halo-halo na. Sir Boss Carlo. <laughs> Ayan. Ayan. So, antayin na lang natin na matanggap nila. At pagdating doon, si Api naman ang mag-unbox niyan. Mga ka-Linda, mga ka-edit. Ayan. At least, parang nangangapa pa kasi ako kung paano magpadala, no? Dito sa may J N T. Kasi doon sa may uh, L B C, halos parehas din ang proseso. Kaya lang, uh, kaya dito na tayo nagpadala. Uh, At saka doon mismo sa amin, malapit doon sa uh, baryo namin, sa Negros, uh, mayroong opisina yung J N T doon. Ganun. Ayan. So yun lang mga kawaki, mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-Prince Mix Vlog, kahimas, uh, ka-Apin T V, official vlog. Uh, pakisuportahan po natin mga subscriber namin. Patuloy niyo po tayo suportahan yung aming uh, mga videos, yung aming mga vlogs, para kahit papaano ay uh, kumita naman tayo. Kung pwede sana, huwag niyong skip yung mga ads, no? Salamat po marami sa inyo. God bless po. So, ayan.
Ano kami hindi ko sila para
Ayan na, pen. Bali, ah, uh, kuwan yan. Ah, uh, fifteen by fifteen inches. Ayan o. Hmm. Okay. Ito yung barcode niya. Ayan na. Ay, baliktad. Okay.
Bali, name ko po ito, no?
Ako si Kagwang, Wakiwak Official, tumutulong sa kapwa kong tao. Ako si Kagwang, Wakiwak Official.